Huh? Bakit parang hindi naman to malakas, Bogart? Ibabalik ko na lang tong gagamba mo, Bogart. Hindi naman to gumagalaw eh. Malakas yun. Kung gusto mo, maglaban na lang tayo para mabawi mo yung limang piso mo. Sige, maglaban tayo para ibalik mo yung pera ko. Buti na lang sinamahan mo kami maghanap ng gagamba, Rikki.
Ah, wala yun. May atraso din kasi sa akin yung baboy na yun eh. Bakit pre? Anong ginawa sa iyo ni Bogart? Binentahan ba naman ako ng patay na gagamba? Sabi sa akin, natutulog lang daw. Yun pala, hindi na gumagalaw. Kaya nagpaturo ako sa lolo ko kung paano maghanap ng gagamba para makabawi ako sa baboy na yun.
Kaya nga nagpasama kami sa'yo eh, kasi hindi kami marunong maghanap ng gagamba.
<laughs> Ah, madali lang yan mga pre. Maghahanap ko lang ng matibay na sapot. Madalas wala sila sa bahay nila. Kaya susundan mo lang yung sapot nila papunta sa tuyong dahon. Aba, ayos, may sapot. Nasaan na kaya ang laman nito? Ah, nandiyan ka lang pala ha. Swerte, ang laki nitong gagambang ito. Mukhang matapang pa.
Sa bukid walang papel, uy. Ikuskus mo sa pilapil, uy. Ha? Sina parang Guren ba yun? Saan kaya pupunta ang mga tokmol na yun?
Kaya niyo ba to mga pre?
Noah, bumaba ka dyan, baka mahulog ka. <laughs>
Bunak mo talaga paring Guren. Lalo mo pang ihuhulog si Noah. Huwag kang mag-alala paring Rikki. Di ako mahuhulog dito. Tingnan mo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Wa, mga pre, ayan pala si paring Tikoy eh.
O mga pre, saan ang lakad nyo?
Nagpapahinga lang kami saglit. Tapos pupunta kami sa bukid ng lolo ni Noah. Maghahanap kami ng gagamba para makabawi kami kay Bogart.
Ay, ganun ba? Sige, sumakay na kayo dito para makasama ako sa inyo.
Ayos lang ba? Mukhang pagod na pagod na yung kalabaw mo eh.
Ay, hindi sa akin to. Nakita ko lang kasi nakatali mag-isa doon sa puno. What? Kaya ginala ko muna.
Ayos lang ba sa'yo, kalabaw?
Oo nga.
Yun naman pala eh. Tara na mga pre. A few moments later. Ano ba yan? Kanina pa ako dito, wala naman akong mahanap na gagamba. Aba ayos, may nagpapalipad ng sapot. Sabi ni Rikki, sundan ko lang daw yung sapot para makita ko yung gagamba. Ang haba naman itong sapot na to.
O pareng Guren, bakit parang nakakita ka ng multo dyan?
Ah, ibang gagamba kasi yung nakita ko eh. Nakakatakot.
Kuhanin mo na kung ganun. Baka malakas yan.
Ay, wag na lang. Baka matetano pa ako nun. <laughs> Anong ginagawa mo dyan, pareng Rikki?
Tinitingnan ko lang si paring Noah. Umakyat siya sa puno.
Ha? Paring Guren! Hala, bumaba ka dyan, Noah. Baka mahulog ka. Sobrang taas na niyan.
Huwag kang mag-alala, paring Guren. Kayang-kaya ko to. Magaling ako sa akyatan ng puno. May kukuhanin lang ako malaking gagamba dun sa dulo ng sanga. Sigurado matapang yun. Ang hirap naman itong abutin. Ah!
Ano mga pre? Marami ba kayong nakuhang gagamba?
Aba, oo naman. Matatapang pa to. Teka, bakit parang may bangas ka sa mukha, paring Noah?
Nahulog kasi ako sa puno pagkuha ko ng gagamba eh.
Ang bunak mo naman, paring Noah. Nahulog ka pa doon?
Ang yabang mo naman, Tikoy. Baka mahina naman yung mga nakuha mong gagamba. Maglaban na lang kayo para magkaalaman na kung sino talagang mas matapang na gagamba. <laughs>
Hindi ako magpapatalo sa'yo, Bonak. Dahil malalakas ang mga gagamba ko.
Hindi kita uurungan, Tikoy.
Aba, ayos to ah. Mukhang matapang tong gagamba mo, Noah.
Talagang matapang yan. Bangasan pa ako niyan pag-akyat sa puno. <laughs>
Ang bonak mo naman kasi, Noah. Gugulpihin lang yan ang mga gagamba ko. <laughs>
Dami mo pang sinasabi, Tikoy. Ilapag mo na yung gagamba mo.
Oh, heto. Humanda ka na, Noah.
Ikaw na naman? Di ba binugbog na kita dati?
Naunahan mo lang ako nun. Pero hindi na yun mangyayari ngayon.
Tingnan natin. Yan! Paano ba yan? Talo na ang gagamba mo, Noah.
Huwag kang papakasiguro, Tikoy. Baka nakakalimutan mo kung anong klaseng gagamba yung gagamba ko. Muntik na naman ako doon ah. Buti na lang nakatalon ako. Wow, ang lupit. Ngayon lang ako nakakita ng ganong gagamba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, Lods, abay subscribe na para sa part three.
Sayang naman, nakawala pa ang kumag.
Hindi hindi mo na ako basta-basta mahuhuli. Itong sa'yo. Ah!
Naku, lagot na. Hindi ako makalis dito.
Tornado!
Ah!
Congrats, paring Noah. Ang lupit ng gagamba mo. Paano ba yan, Tikoy? Yung gagamba mo pala yung bugbog eh. <laughs>
Babawi ako. Marami pa akong gagamba dito. Maglaban ulit tayo.
Huwag na. Itabi mo na lang yan, paring Tikoy. Kakalabanin natin si Bogart sa part three. <laughs> Shout out sa mga solid supporters natin. Gemma Baby, Alona, Regina, at J-Bergs Vlogs. Papalo na rin ako sa Facebook at TikTok natin mga Lods. Salamat!